Kamusta na kaya si Amparo, tsaka si AMPURITA, tsaka yung isa naming kapatid na bunso? Kamusta na rin kaya? Sakit na lalamunan ko. Sana matanggal na dito. Parang naririnig ko yung boses ni AMPURITA. Parang si AMPURITA yun ah.
Tao po! Tao po!
AMPURITA?
Kapatid! Kapatid, ako'y tutuloy na kapatid at ako'y napagod kapatid sa layo ng biyahe.
AMPURITA! Sige, pumasok ka, maupo ka dito.
Kamusta ba buhay kapatid?
Ikaw ang kamusta na ako? Eto, masakit ang lalamunan ko. Dahil sa ng panahon.
Ako, eto kapatid, maayos naman ang buhay.
Kamusta na kayo ni Amparo?
Wala na kami pag-asa kapatid na magkaayos ng kapatid mo. Kasi iba ang ugali niya. Hindi niya matanggap na ako ang pinili ni DOMINADOR.
Di ko nga rin maintindihan. Wala nang nag-away kayo, hindi pa rin siya nakakausap eh.
Alam lang niya ang nadanas namin ng asawa ko.
Ano bang nangyari sa inyo ni DOMINADOR? Bakit kayo nagkatuluyan?
Kasi ganito yun kapatid. Buhat nung iwan ni Amparo sa DOMINADOR, araw-araw na si DOMINADOR umiinom. Walang lubay, kakainom.
What?
Araw at gabi umiinom. Isang araw, kinausap ko siya hanggang sa na-develop sa akin, yan hanggang sa pagpakasal kaming dalawa.
Sana all.
Tapos, nagalit na sa akin si Amparo. Pero ang may kasalanan lahat, siya talaga ang may kasalanan dahil siya ang nang-iwan.
What?
Kahit na tao, maasikaso, papasok siya ng trabaho. Asikaso ko siya, darating siya, pagkagaya ko siya ng kape.
Eh, ano ba yung kinamatay ni DOMINADOR?
Hanggang isang araw, umuubo.
Hindi ba?
Oo.
Yun ang kinamatay ni DOMINADOR?
Hindi.
Hindi.
Tapos, isang araw, dumating ulit siya. Bigla siyang nakaupo.
Tapos,
Naapoy na pala siya ng lagnat.
doon nagkasakit si DOMINADOR.
Oo.
Yun ang kinamatay niya?
Hindi!
Hindi pa rin.
Nakarecover pa si DOMINADOR. Pumasok ulit siya sa trabaho niya ng isang araw.
Ano nangyari?
Nilalagnat nga siya.
Nilalagnat bakit?
Dating niya, naupo na lang siya.
Oh my God.
Tapos, ano nangyari sa kanya?
Manlalata. Yung pala, napako si DOMINADOR.
What?
Oh my
Napako? Sabihin natin paano siya?
Oo.
God.
Oo, natetano siya.
Yun ang kinamatay ni DOMINADOR.
Hindi!
Hindi pa rin yun. Ano ba talaga kinamatay ni DOMINADOR?
Tapos, isang araw, lumipas na naman, may dumating sa akin na sulat.
Sabi mo hindi mo ko iiwan. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan.
Bagsakan siya ng karayo.
Eh di nabaksak siya ng karayom. Di hindi pa siya namatay. Karayom lang yun eh.
Doon na siya namatay.
Ha? Nabaksakan lang ng karayom, doon na siya namatay. Lalo sumasakit yung lalamunan ko.
Oo, kasi nung bumagsak yung karayom, kasunod yung makina na bumagsak sa kanya.
Ah!
Kaya siya namatay.
Kaya din namatay si DOMINADOR.
Oo, sa makina bumagsak. Siya kapatid, yun nga palang ulam na pinababalot ko, kukunin ko na. Kung hindi pa na ibabalot, ako na lang ang magbabalot. Sabi nga na namatay si DOMINADOR sa pinagtatrabahuhan niya.
Oh my God.
Ako na bahala kapatid ha. Kasi ayoko na rin maabala kayo. Ito na lang muna, susunod yun na lang yung iba sa akin, ano. Kapatid. Kapatid yung iba, susunod ko na lang ha. At ako'y nag-aapura na. Yung kwento nga natin, itasunod naman. Salamat kapatid.
May ulam na po kayo?
Ay, nako. Inuubos na ng kapalit ko. Ang susunod na lang po.
Sige po, susunod na lang. Thank you po.
Ay, nako. Di pa rin nagbabago si AMPURITA. Parang pagkaugali pa rin sila ni Amparo. Kamusta na rin kaya yung kapatid namin bunso? Wala na kaming ulam. Makapagsarado na nga.